Yo, yo, yo. Okay. This is it, Pancit. Unang step, buksan muna natin yung kalan. So, yan lang konti. Lagyan natin ng konting tubig. Siyempre, alam nyo na to. Konting tubig lang. Enough lang para maluto yung pancit. Oops. Takpan natin para mabilis kumulo. Konting idea lang. In 1991, the brand introduced Lucky Me Pancit Canton, the first ever instant dry noodle meal in the market. Shortly after, yung bihon at iba pang bowl noodles, nagsunuran na. Okay, kumukulo na yung tubig. Ngayon, lalagay na natin tong Pancit Cantons. Lulutuin lang natin siya ng sapat. Sapat na luto. Pag kumukulo na yung noodles natin, off lang muna natin yung kalan. I-drain lang natin yung tubig. Grenade ko yung cheese para mas madaling matunaw. Kapag tunaw na yung cheese, saka natin lalagay itong powder, tsaka itong sauce.
Then, haluin. Tapos na. Uy. Muntik nang gumitna. Ayan na. Husgahan na natin. Annyeonghaseyo. Sarap. Yo, so yun lang. Sana natapos nyo yung video. Sana nagustuhan nyo. Sana may natutunan kayo kahit konti. Napaka-basic lang. Niluto ko lang yung pansit. Tapos nilagyan ko ng cheese. Pero ang sarap. Bye-bye.